Magandang hapon, mga bata! Ako si Binibining Abi, ang inyong magiging guro sa hapong ito. Ngayon ay tumayo ang lahat para sa ating panalangin. Glyza, pwede bang ikaw mag-lead sa ating prayer? Amen! Magsiupo kayo, mga bata. Ngayon ay i-check ko ang inyong attendance. Okay. Shahana, Yasmin, Novi, LV, Glyza, Japet. Okay, sa hapong ito, walang lumiban sa klase. So ngayon ay babasahin ko ang ating layunin. Una, nakagagamit ng magalang na pananalita sa kapwa bata at nakakatanda. Pangalawa, naisasabuhay ang pagiging magalang sa kilos at pananalita. Pangatlo, nakapagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa mga magulang. Okay? Ngayon ay mayroon akong ipapakita na maikling palabas. Okay, manood tayo, mga bata. Nagustuhan niyo ba ang inyong napanood na maikling palabas, mga bata? Okay, mabuti naman kung ganun. Ngayon, ang paksa na ating tatalakayin ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang. Ano nga ulit ang ating paksa? Pagpapakita ng paggalang. Okay, mayroon akong isang tanong. Sino-sino sa inyo ang batang magalang sa klaseng ito? Maaari bang itaas ang inyong mga kamay? Okay, kayong lahat ay magalang sa nakakatanda. Mabuti. So ngayon, aalamin natin kung ano ang pagpapakita ng paggalang. Ang pagpapakita ng magalang na pananalita o pagpapakita ng paggalang ay magaling ang paggamit ng magalang na pananalita ay isang magandang kaugalian nating mga Pilipino. Di ba kapag kayo ay umuwi sa inyong bahay, ano ang una niyong gagawin? Di ba magmamano kayo kay lolo at lola, kay mama at papa at sa inyong kuya at ate? At kapag mayroon silang tanong, gagamit kayo ng po at opo sa pagsagot. Okay.
Sa pamamagitan ng paggamit nito, naipapakita natin ang mabuting asal na mayroon tayo. At yan ay natatak sa mga Pilipino o sa ating mga Pilipino. Di ba? Tinuruan kayo ng inyong magulang na maging magalang sa mga nakakatanda, gumamit ng po at opo kapag sasagot sa nakakatanda. Okay, mabuti dahil naintindihan niyo kung ano ang pagpapakita ng paggalang. Mayroon akong hinandang mga larawan na nagpapakita ng ilang sitwasyon kung paano natin maipapakita ang paggalang sa ating pamilya at kapwa. Ang gagawin nyo lang ay tukuyin ninyo kung ang larawan ba ay nagpapakita ng paggalang sa kapwa o hindi. Okay, naintindihan ba, mga bata? Ang gagawin nyo lang ay tutukuyin nyo kung ito ay nagpapakita ng paggalang sa kapwa. Meron akong, ano nga ulit yon? Magpapakita ako ng larawan at tutukuyin nyo ito. Okay. Okay. So, sa unang larawan, anong ipinapakita? Okay. Sa pangalawa? Tama. Sa pangatlo? Alright. Sa pang-apat? Okay. Sa panglima? Okay. Lahat ng inyong sinabi sa mga larawan na inyong tinukoy ay tama. Napakagaling talaga ng aking Grade 1 and Grade 2 mabait. So ngayon, mayroon akong babasahin na mga katanungan at sasagutin ninyo ito ng magalang na pananalita. Una, ano nga ba ulit ang sasabihin tuwing tayo ay nakatanggap ng mga bagay-bagay? Ano kaya ang dapat nating sabihin kapag tayo ay binigyan ng halimbawa, regalo? Ano nga dapat ang ating sasabihin?
Okay, tama ka dyan, Japet. Dapat ay salamat po. Okay, sa susunod, sa pangalawang katanungan, paano naman kung may nagpapasalamat sa atin? Ano ang sasabihin? Ano nga ba sasabihin kapag sinabi ng, halimbawa, nagtatanong ng direksyon? Saan nga ba patungo dito sa Polymedic Hospital? Tapos sinagot nyo kung saan ito papunta o ano ang sasakyan at saan kayo dapat bumaba. Binigyan nyo sila ng direksyon. Ano ang kanilang sasabihin? O ano ang inyong sasabihin pala kapag nagpapasalamat sila dahil tinulungan nyo sila? Ano? Okay, tama! Ang sasabihin nyo lang ay walang anuman po. Dapat mayroong po sa huli dahil nakakatanda ang inyong kausap. Okay, sa pangatlo, ano ang sasabihin kung kayo ay bumabati sa inyong guro kapag umaga o hapon? Ano nga ba, class? Ano ba, mga bata, ang sinasabi nyo kapag tayo ay nagtatagpo sa daan? Ano nga ba? Okay. Okay, tama ka, Yasmin. Ang sasabihin nyo lang kapag tayo nagkatagpo ay magandang umaga po at magandang hapon po. Very good! So, dahil naintindihan nyo na ang ating paksa na paggamit ng o nagpapakita ng paggalang, so ngayon, meron akong ibibigay na mga activities. Excited ba kayo? Meron akong ibibigay sa inyo na mga answer sheet. Ang inyong gagawin lamang ay dapat, ano yung sinabi ko kahapon na dalhin nyo ang inyong mga Crayola. Dahil tayo ngayon ay magkukulay. Okay, ilabas na, mga bata, ilabas na ang inyong mga kulay. So ngayon, bibigyan ko kayo ng answer sheet. Ito sa inyo, get one and pass. Ang gagawin nyo lang ay kulayan ang mga upo na may nakasulat na magagalang na salita.
Okay, sasabihin ko ulit ha. Ang gagawin nyo lang ay kulayan ang mga upo na mayroong magagalang na salita. Okay. So, pwede na kayong magsimula. Okay, tapos na ba, mga bata? Okay, so ipasa nyo sa harapan ang inyong mga answer sheet. Okay, thank you. So ngayon ay mayroon akong ipapasagot sa inyo. Kumuha kayo ng malinis na papel at kopyahin ang nasa pisara. Kopyahin nyo lang ito at sagutan. Okay. Ang gagawin nyo lang ay basahin ang mga sumusunod na pahayag. Isulat ang check kung ito ay nagpapakita ng magalang at ikes naman kung hindi. Alright, naintindihan ba, mga bata? Okay, pwede na kayo magsimula. Pwede nang ipasa ang inyong mga papel dahil ay tapos na kayo. Okay. Dahil kahapon sinabi kong dalhin nyo ang inyong Crayola at drawing book, ngayon naman ilabas nyo na ang inyong drawing book dahil kayo ay guguhit. Alam ko na talentado kayong mga bata. Kaya, tayo ay gumuhit ngayon sa inyong drawing book. Okay, ilabas na mga drawing book tsaka Crayola. Ilabas nyo ulit ang inyong Crayola. Okay. Ang iguguhit nyo lang ay gumuhit ng larawan na nagpapakita ng paggalang sa pamilya o sa kapwa. Pwede niyong iguhit ang inyong lolo at lola na nagmamano kayo. Pwede rin yung nagkasalubong kayo ng inyong guro sa daan at nagsabi kayo ng "Magandang hapon po, magandang umaga po." Pwede, pwede. Yung mayroong nagbibigay sa inyo ng regalo, tapos kayo ay nagpasalamat. Okay. So, pwede na kayo magsimula, mga bata. Tapos na kayo sa pagguhit at naipasa nyo na sa akin. So, ngayon ay magsitayo ang lahat. Paalam, mga bata! Okay, at sa susunod na araw naman tayo magtatalakay ng bagong talakayin. Okay, bye-bye!